Dok, baka pwede may check up yung anak ko. Sobrang taas kasi ng lagnat. Bigla na lang nahimatay.
Sir, sobrang taas po ng lagnat ng anak nyo. Bago na namin gamutin yung anak nyo, sir, kailangan nyo po ng down payment.
Dok, baka pwede naman unahin niyo muna buhay ng anak ko bago yung pambayad.
Sir, yun talaga yung policy namin dito sa hospital. Private hospital to, sir. Kung gusto niyo ng libre, doon kayo sa public hospital.
Kagagawa ko ng paraan, Dok. Basta iligtas niyo naman yung anak ko.
Sir, pasensya na po kayo. Kung wala po kayo down payment, hindi po namin gagamutin yung anak nyo.
Dok, gamutin niyo yung anak ko. Wait lang, may tatawagan lang ako.
Sir,
Shit naman. Ano ba? Tawag ka ng tawag. Alam mo naman may marami akong ginagawa sa trabaho ah. Ano ba kailangan mo?
Hello, pinsan. Pwede ba akong makahingi ng tulong sa'yo? May sakit kasi yung anak ko, dinala ko sa ospital eh. Wala rin kasi akong makuhaan eh.
So problema ko yan. Pera. Ang galing mo naman. Hingi ka sa akin ngayon ng tulong? Bakit? Tinulungan mo ba ako nung panahong naghihirap ako? Yan ang hirap sa'yo eh. Di ka kasi nag-aral. Kung ano-ano inuna mo. Palibasa, bobo ka. Kaya yan. Yan ang nangyayari sa'yo. Yan ang napapala mo. Ngayon, kung tulong ang hinihingi mo sa akin, hindi kita mabibigyan. Alam mo bakit? Dahil wala akong pakialam sa anak mo. Kung may mangyari mang masama sa anak mo, problema mo na yan. Ikaw may kagawa niyan. Kasi tanga ka.
Dok, baka pwede yung gamutin mo na yung anak ko. Wala kasi talaga makuha ng pambayad eh.
kulit nyo naman, sir. Di ba sinabi ko kanina, wala kayong pambayad, pwede nyo nang ilabas yung anak nyo. Tsaka may policy kami dito. Kailangan ng down payment. Alam mo naman, di ba? Private hospital to. Ilabas nyo na yung anak nyo, dalhin sa public hospital.
Grabe naman kayo. Naturingan pa kayong doktor para saan tumulong sa tao. Imbis na buhay ng tao unahin nyo, pera, mga wala kayong puso.
Oo ate, pauwi na rin ako.
Hanap tayo ng tulong sa atin.
May dinaanan lang ako. Oh, kuya, anong nangyari sa'yo?
Sir, sobrang taas kasi ng lagnat ng anak ko, sir eh. Bigla na lang naimatay eh.
Ano? Ba't di mo dinala sa ospital?
Yun na nga, sir, galing kami ng ospital. Kaso tinanggihan kami ng doktor dahil wala kami pambayad.
Ganun ba? Sige, sige. Dalhin muna natin sa bahay kasi doktor yung ate ko.
Sige po, sir.
Pasok mo sa sasakyan. Siya, sige, saglit lang ah. Tatawagin ko muna yung ate ko.
Ate!
Mm. Sino to?
Ah, ate. Ate, nakasalubong ko sa daan. Awang-awa ako kaya dinala ko muna dito. Eh, baka sakaling magamot mo. Eh, doktor ka, di ba?
Eh, bakit di niyo dinala sa ospital?
Ayun na nga. Eh, ayaw nga silang tanggapin ng doktor kasi nga wala daw silang pang down payment.
Ay, naku, wala naman akong gamit dito eh. Ah, uh, sige. Ihanda mo yung sasakyan. Punta tayo ospital. Dali na! Sige, tara. Sige, higa niyo. Nurse!
Badok, ba't mo dinala dito yan? Walang pera yan eh.
Seriously, Doc Francis? Uunahin niyo pa yung pera kaysa sa kaligtasan ng pasyente?
Dok, alam mo naman palisi ng hospital, di ba? Tsaka doktor ka, dapat alam mo yun.
Wala akong pakialam sa policy ng ospital. Ako bahala sa magagastos. Kung ayaw mo gamutin, ako bahala! Sige na, makakalabas ka na.
Hindi gamutin mo. Oh!
O sige na, lumabas na kayo. Tumapakitawag na lang ako ng nurse, ha? Doon na muna kayo sa labas.
Dok, maraming salamat po. Iligtas niyo po yung anak ko.
Wala naman, sige na.
Huwag kang mag-alala. Magaling na doktor yung ate ko. Kaya panigurado, gagaling din yung anak mo.
Ah, ah, Enzo, maayos na yung lagay ng bata. Huwag kayo mag-alala. Kung pagdating naman sa gagastusin, huwag mo na problemahin yan. Ako na bahala doon.
Dok, maraming salamat po.
At base sa nangyari kanina, sa hindi pagtanggap sa anak mo, maaari mong kasuhan yung doktor na hindi tumanggap.
Dok, sinunod ko lang yung palisi ng hospital.
Kung may nangyari talaga masama sa anak ko, dedemanda ko tong doktor na to.
Negligence ang ginawa niyo, Francis. Kung may nangyayaring masama sa bata, hospital din yung mananagot. Kaya, sige tara na. Punta mo na yung anak ko.
Sige, Dok.
Ah, lalaro tayo sa playground. Uy, Jay!
Oh, kayo pala yan. Ano? Kumusta na yung anak mo?
Ah, ayun na. Okay naman na siya. Magaling na. Malakas na rin.
Ayos ka na ba? Sa susunod, kumain ka ng mga masustansyang pagkain ha, para hindi ka magkakasakit.
Ah, nga pala, Jay. Maraming salamat pala sa tulong mo ah. Hindi dahil sa'yo, baka siguro wala na akong anak.
Nako, ano ka ba? Walang ano man yun. Oh, may contact number ka sa akin, di ba?
Ah.
Pag kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ako.
Ah, anak, siya, magpasalamat ka rin kay Kuya Jay.
Salamat po, Kuya Jay.
Wala ano man.
Ah, mukhang may lakad ka.
Ah, oo, may kakausapin ako na business partner ko.
Pero, kain muna kaya tayo.
Ay, nako, hindi na. Sa susunod na lang.
Ah, sige.
Oo, sige.
Ano? Una na kami, maglalaro pa eh.
Ingat kayo ha.
Sige, Jay, salamat ah.